Sino nga ba talaga ang pumatay kay Andres Bonifacio? Mga Kastila nga ba? O mga kapwa nating Pilipino?
Ayon sa aklat ni Teodoro Agoncillo na The Revolt of the Masses at sa isinulat ni Ambeth Ocampo sa Rizal Without the Overcoat, malinaw na hindi mga Kastila ang pumatay kay Bonifacio, kundi mga kapwa rebolusyonaryong Pilipino. Noong eighteen ninety-seven, nahati ang Katipunan sa dalawang paksyon, ang Magdiwang ni Bonifacio at ang Magdalo ni Emilio Aguinaldo. Sa Tejeros Convention, naghalalan para sa bagong pamahalaan.
Walang bisa ang halalang yon!
Natalo si Bonifacio at si Aguinaldo ang nahalal na pangulo. Nadismaya si Bonifacio, idineklara niyang walang bisa ang halalan at dahil dito, ipinahuli siya ng mga tauhan ni Aguinaldo. Sa engkwentro sa Indang, Cavite, nasugatan si Andres Bonifacio sa leeg at braso, ngunit siya at ang kanyang kapatid na si Procopio ay nabihag ng buhay. Dinala silang magkapatid sa Maragondon, kung saan nilitis sila sa kasong pagtataksil. Hatol ng konseho, kamatayan. Ayon kay Agoncillo, nagdalawang isip si Aguinaldo na pirmahan ng utos ng pagbitay.
Kung ipapapatay ko siya, tama ba ito?
Ngunit pinilit siya ng mga general na sina Mariano Noriel, Pio del Pilar at Severino de las Alas. Isinulat din ni Ambeth Ocampo na nagbanta ang mga general kay Aguinaldo ng pag-aaklas kung hindi ipapatay si Bonifacio. Kaya noong Mayo ten, eighteen ninety-seven, dinala sa Bundok Buntes, Maragondon, Cavite, sina Andres at Procopio Bonifacio. Sa utos ng revolusyonaryong pamahalaan, si Colonel Lazaro Macapagal ang nagpatupad ng hatol. At doon, sa katahimikan ng bundok, sabay na pinaslang ang magkapatid na Bonifacio. Hindi mga Kastila, kundi mga Pilipinong kapwa rebolusyonario. Isang mapait na aral sa kasaysayan na minsan ang nagtatapos sa ating mga bayani ay tayo ring mga Pilipino.